Ano ba ang tatalakayin natin ngayon? Alam mo ba na sa bawat tatlong Pilipinang na-diagnose na may cancer, isa ang nakikipaglaban sa cervical cancer? At ang pinakamasakit na bahagi, marami ang nakakakita lamang nito kapag huli na ang lahat. May ilan na naniniwalang ito ay dahil sa pagiging masyadong aktibo o dahil sa nakaraan. Ngunit ang totoo, ang pagmamahal o pagiging malapit sa isang tao ay hindi sanhi ng sakit. Ang tunay na kalaban ay kakulangan sa impormasyon at takot ng kababaihan na magtanong. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang sensitibo ngunit napakahalagang paksa, ang cervical cancer at ang mga madalas na tanong ng marami. Ang madalas bang pakikipagtalik ay maaaring magdulot ng cervical cancer? Karaniwang paniniwala sa maraming komunidad na ang pagiging sexual na aktibo o maraming karelasyon ay direktang nagdudulot ng cervical cancer. Ngunit totoo ba yun? Tignan natin ang agham, mga sanhi at kung paano ka maaari maprotektahan. Sa pagtatapos ng video, malalaman mo kung paano mabubuo ang cervical cancer at ang papel ng sexual na aktibidad, kung talagang ginagampanan nito at kung paano ito maiiwasan ng modernong medisina. Ano ang cervical cancer? Nagsisimula ang cervical cancer sa mga selyulang bumabalot sa cervix, ang mabagang makitid na bahagi ng matres na nag-uugnay sa ari ng babae. Sa karamihan ng mga kaso, ito ay dahan-dahang umuunlad sa loob ng ilang taon. Una, nagsisimulang magbago ang mga normal na selula na bumubuo, tinatawag ng mga doktor na precancerous lesions. Kung hindi ito matutukoy at magagamot, maaari itong sa huli ay maging cancer. Kaya napakahalaga ng maagang screening dahil ang cervical cancer ay maaari nating maiwasan bago pa ito magsimula. Ang totoong sanhi, HPV.
Ngayon, tuklasin natin ang pangunahing sanhi, ang HPV o Human Papillomavirus. Ang HPV ay isang napakakaraniwang virus na pangunahing kumakalat sa pamamagitan ng pakikipagtalik. Karamihan sa mga sexual na aktibo, lalaki man o babae, magkakaroon ng HPV sa buhay. Magandang balita, karaniwang nilalabanan ng immune system ang virus sa loob ng 1 to 2 taon. Ngunit sa ilang kaso, ang ilang high risk na uri ng HPV ay mananatili sa katawan ng matagal. Kapag nangyari yon, maaari nilang baguhin ang mga selula ng cervix at sa huli ay nagdudulot ng cancer. Kaya hindi ang dalas na pakikipagtalik ang mahalaga, kundi kung na-expose sila sa high risk na uri ng HPV at kung kaya ba ng kanilang katawan na alisin ang impeksyon. Mito versus katotohanan. Talakayin natin ang mito ng direkta. Ang madalas na pakikipagtalik ay nagdudulot ng cervical cancer. Ito ay mali. Ang pakikipagtalik, kahit gaano pa kadalas, ay hindi nagdudulot ng cancer sa sarili nito. Ngunit ang pakikipagtalik ay maaaring magpasa ng HPV lalo na sa maraming karelasyon o pakikipagtalik na walang proteksyon. Isipin natin sa ganitong paraan. Ang madalas na pagmamaneho ay hindi nagdudulot ng aksidente, ngunit kung ikaw ay nagmamaneho ng walang seatbelt o hindi susunod sa batas trapiko, tumataas ang iyong panganib. Hindi ang dalas na pakikipagtalik ang mahalaga, kundi ang pagkakalantad sa virus at kakulangan ng proteksyon. Iba pang mga mito ay kinabibilangan ng mga ito. Ang tanging mga malayang babae lamang ang nagkakaroon ng cervical cancer. Mali. Maaaring maimpeksyon ng HPV ang sinuman kahit pa mayroon lamang silang isang partner sa buong buhay. Kung wala kang simptomas, ligtas ka. Mali rin. Ang impeksyon ng HPV ay madalas walang nakikitang sintomas sa loob ng maraming taon. Ang bakuna laban sa HPV ay paraan lang ng mga teenager. Mali. Pwede ring makinabang ang mga nasa edad 45, mga salik na nagpapataas ng panganib.
Ngayon, bukod sa HPV, may iba pang mga salik na nagpapataas ng posibilidad na magkaroon ng cervical cancer. Ang paninigarilyo. Ang mga chemical sa tabako ay maaaring makasira sa mga selula ng cervix at pahinain ang immune system. Ang mahinang immune system, HIV o gamot na nagpapahina sa immunity ay nagpapahirap laban sa HPV. Pangmatagalang paggamit ng birth control pills, maaaring bahagyang tumaas ang panganib. Ngunit benepisyo ng contraception ay kadalasang mas higit kaysa sa panganib. Maraming pagbubuntis o maagang unang pagbubuntis maaaring may kaugnayan sa mga pagbabago sa hormones. Kakulangan sa regular na screening, mataas ang panganib dahil hindi agad natutukoy ang precancerous na selula. Mapapansin na ang madalas na pakikipagtalik lamang ay wala sa listahang iyon. Pag-iwas. Ang pinakamagandang balita ay ang cervical cancer ay lubos na maiiwasan. Una, narito ang bakuna laban sa HPV tulad ng Gardasil o Cervarix. Pinoprotektahan ng bakuna laban sa pinakamapanganib na HPV kabilang ang sanhi ng 70 to 90% porsyento ng mga kasong cervical cancer. Kung mas mababa sa 26, lubos na inirerekomenda ang bakuna. Pwede rin makinabang ang mga adult na 45 years old. Kumonsulta sa iyong doktor. Pangalawa, ang regular na pap smear o HPV DNA test. Ang screening test ay nakakatuklas ng abnormality sa selula. Inirerekomenda ang pap test tuwing 3 taon at HPV test tuwing 5 taon para sa kababaihang 21 to 65. Pangatlo, magsagawa ng ligtas na pakikipagtalik. Ang condom ay hindi 100% protection pero malaki ang tulong sa pagpapababa ng panganib ng HPV. Ang pagbawas ng partner at pag-iwas sa paninigarilyo ay nakakatulong labanan ang impeksyon. Gamutan at maagang pagtuklas. Kung maaga matuklasan ang mga abnormal na selula, kadalasan ang paggamot ay simple at lubos na epektibo. Maaaring tanggalin o sirain ng mga doktor ang mga apektadong tissue sa pamamagitan ng maliit na pamamaraan upang maiwasan itong maging cancer. Kahit para sa mga na-diagnose ng cervical cancer, ang mga options sa paggamot tulad ng operasyon, radiation at chemotherapy ay maaaring maging napaka-epektibo.
Ito ang dahilan kung bakit nakakaligtas ang maraming buhay bawat taon: ang kaalaman, pagpapabakuna. Kaya balik tayo sa tanong. Nagiging sanhi ba ng cervical cancer ang madalasang pakikipagtalik? Ang sagot ay malinaw, hindi. Ang cervical cancer ang sanhi ng matagal na impeksyon mula sa mga high-risk na uri ng HPV at hindi dahil sa kung gaano kadalas nakikipagtalik ang isang tao. Ngunit ang pakikipagtalik ay maaaring maging salik sa pagkakalantad sa HPV. Kaya napakahalaga ng proteksyon, pagpapabakuna at regular na pagsusuri. Ang kaalaman ang pinakamabisa nating panlaban. Kung ikaw ay babae o kung may inaalagaan kang babae, makipag-usap sa iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan tungkol sa pagpapabakuna laban sa HPV at regular na pagsusuri. Ito ay isa sa pinakasimpleng paraan upang maiwasan ang isang nakakamatay ngunit kayang maiwasang cancer. Salamat sa panonood. Manatiling may kaalaman, manatiling ligtas, at magkita-kita tayo sa susunod na video.